Hi guys! Good morning! So, work, work na naman. So, maglalabas lang ako ng sama ng loob ko, guys. <laughs> Sobrang sakit kasi sa dibdib yung nangyari. Char! So, ayan nga. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan. Hindi ko alam guys kung paano ko siya umpisahan. Baka makaiyak na <laughs> naman. So, ayun na nga. Mahirap lang na ipaliwanag kasi na, I mean, mahirap siyang i-ano. Sa mga nagtatanong guys, sa mga nagtatanong, lalong-lalo na sa family ko at sa family niya, kung bakit ganun na lang yung pinupost ko at pinupost niya. So, ito na yung sagot. Wala na po kami ni ex. <laughs> Ex na syempre kasi wala na. So, ganito yung umpisa na nangyari. Nag-umpisa nun guys, ako yung meron kaming hindi pagka-intindihan. Nagalit ako. So, ayun. Okay, okay naman yun sana eh. Okay na kami nun. Dinilit ko yung mga videos dun sa, dun lang ako nagkamali guys. Dinilit ko yung mga videos sa ano, sa YouTube, sa Facebook, at saka dito naman sa aking ano, phone, meron pang natitira. Hindi na delete lahat. Kung i-delete ko man yun guys, yung iba, kusang bumabalik kasi si Google na yung bumabalik sa ano, si Google yung ibinabalik niya yung photos, ayan, sa phone ko. So, yun na nga guys, okay naman sana nun eh. Ganyan, tapos, ayun, nagsorry naman din siya. Pati siya guys, ano eh, dinilit din niya doon sa FB niya lahat. Lahat ng photos, ng videos, ayun, delete lahat. Pero okay na, okay na yun. Okay na yun. Nag-usap na kami doon. Naghumingi ako ng sorry din, siya din. Ganyan, humingi din siya ng sorry. Tapos okay na kami. Tapos gusto niya na magkaayos kami. Gusto niya na umpisahan namin ulit. Ayan, so okay na. Okay na kami doon. So ang minimin ko guys, na umpisa ulit, magsisimula ulit, ang alam ko is ibabalik ulit yung mga photos, yung mga videos na mga nawala. Gagawa ulit ng memories. So yun ang nasa isip ko. So ako naman guys, okay, sige. Siyempre mahal mo naman, di ba?
Pag mahal mo, hindi mo matitiis. So, yun na nga, okay na kami doon. Tapos, yun lang guys, na lagi kasi kaming nag-aaway. Yun yung inaano ko sa kanya na sabi ko na ano na sige, maging okay na tayo, ganyan ganyan. So okay na kami. Okay na kami doon. Tapos dinili ay gusto niya nung gusto niya na ano, gusto niya na ay ako pala na gusto ko, sabi ko na i-friend niya na ako kasi in-unfriend ko siya dati. So sabi ko, friend mo na ako, ganyan, para magsisimula tayo ulit. So ayaw niya. Ayaw niya guys, ayaw niya mag-friend kami sa FB. Ayaw niya. So ngayon ako naman okay, sige. Naging okay na naman kami, ganyan ganyan. Hindi ko alam, gusto kasi niya na private din. Gusto niya ng private. So okay naman dun. Okay na kahit ayoko sana, okay na yun. Tapos hindi kami friend sa FB. Dalawang account ko, hindi kami friend. Tatlong account pala. Tapos meron akong isang account na friend pala kami doon. Yung account na yun guys is page ko yun. So friend kami doon sa page ko. And then, pagka ano na, meron akong ginawang video, tinag ko siya. So, tinag ko siya guys. Tapos, bigla siyang nagalit. Sabi sa akin na wag ko daw siyang itatag. Ganon. So, ako naman, nagalit na naman ako. Sabi kong ganon, bakit hindi pwede? Mag-ano ba tayo? Sabi kong ganon. Sabi niya, mayroon siyang iniingatang pangalan. Dahil professional daw siya, baka daw makita ng parents ng alaga niya. Ay, alaga. Parents ng ano niya, ng tinuturuan niya. So, ayun, doon na ako nag-ano guys, na-triggered. So, ayun na nga guys, nandito ako sa ano, sa sasakyan. Pagpatuloy ko lang yung sinabi ko. So, doon na nga, yun na nga, na-triggered ako doon. Siyempre, sino ba namang hindi magagalit doon? Sasabihin ba naman sa'yo na, ano, sasabihin ba naman sa'yo na, ay, wait lang. Sasabihin ba naman sa'yo niya, ano, professional na siya, hindi pwede na itag siya. Si, di ba masakit sa akin yun? Boyfriend mo, ganun ang sasabihin sa'yo. Di ba? Tapos, ngayon, naghinala na ako guys. Ayaw niya mag-friend kami, ayaw niya na, gusto niya ng, ayaw niya din ng, ano, ng, ano ba yan? Ayaw niya mag-friend kami, ayaw niya na itag ko siya, ayaw din niya, ay gusto niya ng private lang kami. Diba? Okay naman sana yun eh. Kaya lang, ang ayaw ko doon, hindi kami mag-friend. Gusto niya, ay ayaw niya mag-friend kami. So, kahit mag-friend lang sa FB guys, so meron siyang, ang alam ko doon, meron siyang iniingatan. May iniingatan siyang hindi ko dapat malaman. So, yun yun. Naging ano ako sa kanya, naging honest ako lahat, ginawa ko para sa kanya.
Kung nakikita mo naman, kung nanonood ka ngayon, ex, salamat sa mga ginawa mo sa akin. Manluloko ka, cheater ka, ayan, nandun na yun sa'yo lahat. Okay lang yan. Ganyan ang ginawa mo sa akin, okay lang. Naintindihan na kita. So kung gusto mo ng ibang babae, dapat magsabi ka, marami ka bang paiyak-iyak-iyak, paawa effect kunwari. Yun pala, gagamitin mo lang din pala ako. Di ba? Ang sakit lang sa side ko guys, na ganun yung ginawa niya sa akin. Minahal ko siya ng totoo. Minahal din siya ng family ko. Walang masabi yung family ko sa kanya. Tapos ganun na lang. Lahat ng pangarap ko kasama siya. Ayan. Ako, kasi ako, talagang ano eh, sa trabaho. Okay, ay, hindi ko na alam. Pero okay lang. Maraming maraming salamat din. Maraming maraming salamat sa'yo. Sa lahat. Ayan. Kung gusto mo ng ano, kung pinagpalit mo na ako, okay lang din yun. Walang problema. Yun ang gusto mo eh, di ba? Okay lang. Kaya, simula ngayon, thank you. Gusto ko lang mag-ano ng sama ng loob ko kasi minahal mo na yung tao, lulukuhin ka pa, di ba? Gagamitin ka pa. Sobrang sakit, guys. Sobra. So, ayun. Salamat kasi ano, ayun, nasabi ko na dito sa ano, yung nararamdaman ko kasi wala akong mapagsabihan. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa parents ko na ganito, ganyan. Di ba? Balang araw, marirealize mo din kapag wala na ako sa buhay mo, kapag masaya na ako sa iba. Pasalamat ka pa nga kasi sana lahat ng ginawa ko para sa atin. <coughs> Na pinagsisihan ko guys na minahal ko siya ng totoo. Minahal ko siya ng sobra-sobra pa. Pero okay lang yan. Ganun talaga eh, ang buhay eh. Lagi ka na lang pinag-iwanan, niloloko. Pero salamat pa rin sa mga ginawa mo sa akin. Balang araw, marirealize mo rin yun. Hindi man ngayon, pero ayan. So, yun lang guys. Gusto ko lang ano, magsabi ng nararamdaman ko. Kasi kapag nag-uusap kasi kami, ano eh, nasasaktan lang ako eh. Lalo na, basta, ewan ko kapag ano kami, nasasaktan ako sa mga ginagawa niya sa akin.
Ako kasi sabi niya magbago, okay, magbago ako para sa kanya, hindi na ako mainahon magsalita, ganun. Pero mabait ako, sobrang bait ko, mapagbigay ako sa lahat. Sobra-sobra. So, ayun na nga guys, sabi niya, professional daw siya, maiingatan daw siyang pangalan. Wow, paano naman ako na girlfriend mo, di ba? Paano naman ako na girlfriend mo? Ha? Sakit nun. Ang sakit guys. Ipagpapalit ka? Dahil sabi niya professional siya. Para lang, ano, mag-friend lang sana. Sabi ko mag-friend na tayo. Yun lang, mag-friend sana kami kahit yun na lang guys. Yun lang, mag-friend kami sa FB. Ayaw niya kasi alam ko, doon na ako kinutuban na meron na siyang iba. So, okay lang yan. Naiintindihan ko. Pero sana naman sabihin mo ng mas maaga para alam ko kung ano yung gagawin ko. Di ba? Para ano ba? Para madali na lang ba masaktan? Hindi na yung saktan mo ako ng paulit-ulit. Ang sakit nun. Akala ko mabuti ka, akala ko mabait ka, akala ko iba ka sa lahat. Yun pala, ganun ka pa rin. Cheater ka. Ayaw niya masabihan ng cheater guys, pero yun ang totoo. Ako nasaktan ako, sinaktan mo na ako ng sobra-sobra, pinaulit-ulit mo pa akong sinaktan. Yun lang pala. Diba? So doon na ako naghinala. Ayaw niya mag-friend kami sa FB. Ayaw niya rin na gusto niya private lang kami. So ngayon meron kaming isang account, meron akong isang account. Alam din niya yung account guys kasi parehas dalawa kaming gumagamit nun. Ewan ko lang ngayon kung ginagamit niya pa o hindi, pero ako ginagamit ko nun. Nung nakita ko doon na friend pala kami doon, so tinag ko siya. Ayaw din niya itag ko siya guys kasi nga masira daw yung pangalan niya. Ako na girlfriend niya mismo, ang sakit sa side ko. Wala kang kwentang lalaki. Wala kang kwentang lalaki. Ang sama-sama mo. Sobra. Mas masama ka pa sa lahat. Nanakit ka na. Sinaktan mo na ako. Sobra ka. Ang sakit lang sa part ko talaga guys. Kaya wala akong mapagsabihan. So, ayun, minahal ko siya ng totoo, minahal ko ng todo, ginawa kong lahat para sa'yo, tapos gaganutin mo lang ako. Sakit nun. Sana makahanap ka ng ibang babae na magmamahal sa'yo ng totoo. Intindihin yung ugali mo. About naman sa ugali ko guys. Sabi niya na yung ugali ko daw ganito, ganyan. Pero sige, inano ko naman siya. O sige, babaguhin ko yung ugali ko. Maging mainahon na ako magsalita. Pero sana naman, ugali mo rin baguhin mo. Para fair, di ba? So yun na nga. Wala na guys, wala na. Pero sa lahat ng mga Pamilya niya at saka sa family ko. Ito na po, ito na yon. Sinabi ko na po lahat kung paano, kung bakit kami wala at kung bakit ako nag-post at kung bakit siya nag-post ng ganun. So, ayan, wala na po kami ni Rinald. Sana naman, Rinald, makahanap ka ng babaeng para sa'yo. Sinaktan mo na ako, kung di mo ako kung di mo sana ako niloko, ewan ko guys, pero andito pa din naman eh. Mahal ko pa din naman siya. Hindi naman yun mawawala. Pero meron ding, yun, mawawala din yun. Mawawala rin yung sakit ng nararamdaman ko sa ginawa niya sa akin. Hindi man ngayon, pero soon, mawawala din yun. Unti-unti yan guys. Grabe. Pasensya na kayo at dito ako nag, ano, emote-emote. <laughs> Wala talaga akong mapagsasabihan. Wala. Kaya dito ko na lang sasabihin sa ano ko. <laughs> So, yun lang. So, ito na lang siguro yung ano natin dalawa. Maging masaya na lang tayo pareho. Okay lang kung doon ka talaga masaya, naintindihan kita. Pero sana sabihin mo ng yung ano sa akin ba na meron na akong iba, hindi na kita mahal. Okay lang naman yun eh. Hindi na masakit sa akin yun. Yung mas masakit sa akin yung nililihim ako na niloloko ako. Ganon, niloloko akong patalikod. Ganon ba? Pero, ayan. Sana maging masaya ka sa bago mo. Yun lang, masasabi ko sa iyo. At huwag ka mag-alala sa akin kasi hindi ako mag-focus muna ako sa ano ko ngayon sa trabaho kasi meron akong goal na mata na gusto kong ano makuha. Ayan. Sa mga lalaki, lalaki lang yan. Wala lang ano. Meron ding panahon na magmamahal ako ulit. Pipiliin ko na yung tao na mas deserving sa pagmamahal ko. Ganun. Ayan, tulo trabaho muna tayo. Siguro hindi ko alam, baka mag-i-extend ako. Ayun, kasi ayoko muna umuwi. Gusto ko may makuha ako, gusto ko may goal ako sa buhay. Marami akong gustong pangarap. So, ayun. Isa na yun yung pangarap ko guys, yung magkaroon ng baby. Magkaroon ng sariling pamilya. Pero hindi ibibigay talaga ni Lord sa akin nun. Hindi niya ibibigay kasi siguro sabi ni God na wag muna ito, wag muna. Kasi lulukuhin ka lang, siguro ganun. Kaya, ayun, thank God. Kung para, ito lang masasabi ko sa'yo, kung nanonood ka man, kung tayo para sa isa't isa, tayo talaga. Pag hindi, alam ko naman eh. Kasi yung ugali mo, kapag nagagalit ako, hindi ka kasi marunong sumuyo. Hindi ka marunong maglambing. Yan lang yung pinaka ano sa'yo. Yun. Wala kang pagmamahal, kumbaga. Ayan.
Ayun lang. So, yun lang guys. <laughs> Nasabi ko na yung nararamdaman ko at okay na ako. Okay na. Kasi wala kasi ako mapagsasabihan eh. So, mag-uumpisa tayo ulit sa wala. Pero okay lang yan. Basta may pera <laughs> tayo. So, yun lang. Thank you sa lahat. At mag-iingat ka parati. Yan. Mahal pa din naman kita. <laughs> Ang rupok ko, di ba? Marupok. Pero mahal ko naman siya, guys. Hindi yun mawawala. Hindi mawawala yun. Andun pa din. Pero may araw din, may panahon din na makakalimutan ko na siya. Hindi man ngayon, pero balang araw. So, yun lang. Mag-iingat ka parati at good luck sa love life mo. Sana, magtagal kayo. Ayan. Thank you sa lahat-lahat and God bless sa'yo.